Yo mga idol, tila trending na naman po ngayon ang former 4 Division World Champion na si Adrien Broner matapos nitong magkaroon ng panibagong issue sa labas ng boxing. Tila sinumpong na naman po si Broner habang nag-order ito via drive-thru ng pagkain sa isang kilalang fast food chain sa Amerika kung saan hindi nito nagustuhan ang in-order nitong pagkain, kaya naman pumasok ito mismo sa loob ng McDonald's ang nakahubad at nagwala sa manager. So dahil nga po dito ay hindi pa rin nga po nagbabago si Broner at para bang napapariwala pa rin ang kanyang buhay. Bukod sa kanyang matagal ng attitude problem ay patuloy pa rin ang pagsama niya sa mga maling tao na naghahatid sa kanya sa mga gulo na hindi magandang senyales para sa kanyang career. Lalo pa naghahanda pa rin itong lumaban sa pinakamataas na level ng boxing upang maging isang ganap na world champion muli. Huling beses nga lumaban si Broner nitong buwan ng Hulyo kung saan nakuha niya ang panalo via unanimous decision.
That's gonna make them spinning our shit. Cause I'm about to check my shit right here, my boy.
So what happened?
I gotta check it right here to make sure ain't nothing wrong with my shit on me.
So you need a shirt to be
Hey man, relax, my brother.
You relax.
Man, which one of y'all did that, bro? Come holler at me, my boy.
Come down, or I'm gonna call the cops for you.
Man, I ain't worried about no cops. I got him too. My boy, come holler at me, my nigga. Before I come grab you up back there, my boy.
Sir, can you put that away?
For real, boy.
Nah, hell no, we gotta record this, cause this is crazy.
Hey, check my shit, man.
Back, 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 back.
She called the police.
Sa ibang banda naman, mula sa isang insider ng Manny Pacquiao Promotion ay nagpahayag muli ng interes ang dating matchmaker ni Quadro Alas na si Sean Gibbons. At ayon pa sa nasabing insider ng MP Promotion na sa oras na bumalik muli sa dati nitong promotion, itong ating pambato na si Quadro Alas ay isang title fight kaagad sa Amerika ang ikakasa ng nasabing matchmaker dito nga para kay John Riel CASIMERO. Ito ay isang katotohanan na mahirap itanggi dahil kilala itong si Sean Gibbons bilang isang maimpluwensyang matchmaker at sadyang malakas nga ang kapit nito sa mga sanctioning bodies, partikular sa WBC at WBO. Patunay nito ang isa nating pambato na si Marlon Tapales na hindi naman kilala sa mundo ng boxing, na biglaan na lamang naging unified champion at makakaharap ngayong Disyembre ng tinaguriang The Monster ng Japan para sa isang undisputed bout. Kaya naman paniguradong mag-uuwi si Tapales ng 100 million pesos matalo man kay Inoue. Kaya't kung itong si CASIMERO na ang mabibigyan ng laban kontra sa Hapon sa susunod na taon ng nasabing matchmaker. Kaya't malamang sa malamang ay mahigit pa sa 100 million pesos ang guaranteed purse na maiuuwi nito sa potensyal na laban nito kontra kay Inoue at posible pang madoble sa halagang 400 million pesos kung magkakaroon ng rematch clause na kung sakaling matalo man ni CASIMERO ang halimaw ng Japan.
Matatandaan ang laban ng Davis versus Garcia na wala naman titulong pinaglalabanan noong nakaraang Abril ay halos bilyong piso nga po ang kinita ng magkabilang kampo dahil ito sa napakataas na demand noon ng mga boxing fans na maglaban nga ang dalawang pinakasikat na fighter.